Nami-nami gid ko yung girlfriend. Pero ginbag-o mo ko. Dear D J Cory, yes, I was a good girlfriend until my boyfriend cheated on me. Madugay na ako nga naga-follow sa imo, D J Cory. Kag mapamag-an sa mga istorya nga ginabasa mo ang ginabatsyag ko. Kag madamo sa makarelate sa akon, kung ano man ang i-share ko subong. Kag tani makahatag man sila sang advice. Yes, I was a good girlfriend until my boyfriend cheated on me. Itago lang ako sa ngalan nga Ann. May live-in partner ako. Seven years kami and until now, kami sa gihapon. Pareho sang iban nga magkarelasyon, nagka-problema kami. Pero na-overcome namon until nabalaan ko nga ginatunto niya gali ako. Nasakitan ako sang sobra. Halos magbuang-buang ako sa sakit nga ginabatsyag ko. In fact, nagka-mild depression ako tungod sa sobra nga anxiety. Ginapamangkot ang kaugalingon ko kung diin ako nagkulang o kung nagsobra bala ako. Wala kami nagbulagay, D J Cory. Gintagaan ko siya sang chance kay hambal sang iban matuod ko nang ginatawag nga seven years itch. Kag kung malampasan niyo ina nga magjowa, mangin okay na ang tanan sa inyo kag mangin solid kamo. Kag bisan pa nga ginbulagan niya ang kinakabit niya, days passed, mabatyagan ko sa gihapon ang pagka-cold niya sa akon. Kag adlaw-adlaw ako nga daw mabuang kag nagaka-paranoid kung madumduman ko ang ginhimo niya. Until may na-realize ako. Na-realize ko nga hindi ako dapat magpakuribong, hindi ko dapat pagkaluoyan ang kaugalingon ko kag dudahan ang worth ko bilang babayi, tungod balaan ko nga ginhatag ko ang best ko. Hasta nga nag-download ako sang isa ka app kung diin, uh, kung diin tanan nga tawo sa app nga ato wala sang profile or background, just age and nickname lang nila. Wala man sang profile pic, animals lang ang avatar. Gin-download ko ato hindi para mag, uh, bigels-bigels o kung mangita sang iban. Ginhimo ko to para may makaistorya man lang ako sa panahon nga wala sang may nagaunong sa akon kag halos hindi ko na makaya ang sakit. May mga anonymous people who listen to you but don't judge you because hindi ka nila makita kag hindi ka nila kilala. Madamo ako nakilala kag nangin friends sa app nga ato. And to cut the story short, may nakilala ako nga tawo nga wala ko gina-expect nga magustuhan ko kag ma-attract ako. Itago niyo siya sa ngalan nga Jay.
He's a bully sa app nga ato, pero when it comes to me, okay siya katama ka chat. Ginistorya ko siya or ginistorya ko sa iya. Uh, most of my story kun ngaa ara ako sa app, vibes kami sa tanan nga bagay kag madamo kami sang similarities. Mabuot siya and very thoughtful. Ginpabatyag niya sa akon nga gwapa ako, kag hindi ko kinahanglan mag-doubt sa kaugalingon ko, nga worth it ako nga tawo. Hasta nga nahulog na lang kami sa isa kag isa. Wala ko ginpabalo sa iya nga kami gihapon sang boyfriend ko, pero bal-an niya nga may anak ako. Yes, D J, may anak ako. Sa umpisa wala ko gin-mention sa iya, pero sa kadugayon sa amon nga pag-istorya, ginhambal ko na tungod amo na ang nagakadapat. Baton niya ako, kag ang anak ko, pero sa tuod lang, hindi kami pwede tungod hindi ko gusto nga mangin broken family kami sang tatay sang anak ko. Bal-an ko nga sala, D J Cory, pero nangin happy ako sa part nga ato nga ara siya. Ginbuo niya ang kaugalingon ko nga hindi ko mismo mabuo. Nangin okay kami sang tatay sang anak ko, which is uh, ang live-in partner ko. Nagbalik kami sa dati, pero sa pihak sang tanan may ginasekreto ako sa iya. Sa tuod lang, hindi nangin kami ni Jay officially. Kag wala ko siya ginsabat. Liwat-liwat ko nga ginahambal sa iya nga wala ako sang assurance nga mahatag sa iya. Pero focus siya sa akon. Nag-focus siya. Ginintindi niya ang tanan nga past kag flaws ko. Ginbaton niya ako sang buo. Kag genuine ang pagpalangga niya. Sa tuod lang, kung wala ako pamilya subong, siya ang pilion ko para makaupod sa bilog nga kabuhi ko. Fast forward, ginhagad niya ako nga makipagkita sa iya para magkilalahay na kami in real life. Nagkadto kami sa isa ka hotel, kag didto may natabo sa amon. Gingusto ko man ang tanan. Pero ngaa feeling ko kababoy sa akon kag malain nga klase sang babae. Na-guilty ako tungod ang boyfriend ko nagabawi sa akon kag na-prove niya nga nagbag-o na siya. Kag ako naman nagabalo sa iya. After pagkitaay namo ni Jay, nangin cold ako kag nag-decide nga buy-an siya. Hambal ko sa iya, ayuson ko ang family ko tungod amo nang dapat kag insakto. Masakit para sa akon kay nahulog na ko sa iya. Days passed, nagbalik ako sa app nga ato para kamustahon siya, pero lain nga account ang gamit ko. And since anonymous man, hindi iya gihapon ako makilalan. Naka-interact ko siya, nangin friends kami. Pero di niya ako kilala tungod lain ang account ko hasta nga ginhambal ko siya nga ako ang kachat niya. Nangin okay na naman kami, kag nagbalik sa dati for a few days until nadakpan ako sang boyfriend ko.
Hambal gani sang iban, hindi ka kuno mag-untat hasta hindi ka madakpan. Gani ginuntatan ko siya. Wala ko sang formal nga goodbye sa iya. Gani diri ko na lang hambalon. One time, abi, D J Cory, na-mention niya sa akon nga <laughs> nakalantaw man siya sa imo kag idol ya ka. Jay, salamat sa tanan ha. Ginkumpleto mo liwat ang pagkatawo ko nga nangin broken tungod sa mga inagyan ko sa kabuhi. Salamat sa pagpabatyag sa akon nga gwapa ko kag worthy palanggaon. Don't ever think nga ginhimo ta ka nga panakip butas o kon kalingawan. Tungod what I felt for you was genuine. And I hope nabatyagan mo ina. Salamat nga gintagaan mo ako importansya, bisan hindi man nangin kita. Nagsugal ka, bisan balaan mo nga wala ako sang mahatag nga assurance sa imo. Tani, makita mo ang babae nga para sa imo. Kag kun matabo ina, mangin malipayon ako. Bisan tungod malipayon ka na, kag nalimtan mo na ang sakit nga ginhatag kag ginpabatyag ko sa imo. Hmm. Sa boyfriend, sa partner ko, salamat ha sa second chance. Parehas nato nasakitan ang isa kag isa. Ang importante, naka-learn kita. Mas importante nga nagabawi kita kag gina-make up nato ng kakulangan sang isa kag isa. Hindi lang para sa aton, pero labaw sa tanan para sa anak ta. Salamat tungod mas ginpabatyag mo sa akon nga palangga mo ako kag importante ako sa imo. Despite sang tanan nga sala naton sa isa kag isa. Sa subong D J Cory, okay na gid kami sang partner ko kag nagaplano na nga magpakasal. Para mas mangin legal na kami sa mata sang tawo kag sa mata sang Dios. Everybody deserves a fresh start, especially us. Tani, mangin lesson ini sa mga makalantaw sang story ko, makapamati. Kung may sala ka mo nga nahimo sa isa kag isa, you can forgive and start over again. Basta hindi nyo lang pagliwaton ang sala niyo, kag maka-learn na kamo sa mga mistakes niyo. And please, hindi nyo kami pag-ilugon. Don't cheat on your partner. Tungod lain nga level sang trauma kag anxiety ang mahatag niyo sa tawo nga mabiktima niyo. Hungod man o kung hindi.
Madamo nga salamat, D J Cory. Love, Ann. Knows mo na bala ang Growtol? Ang Growtol ang pinakakumpleto, advanced premium and affordable multivitamins para sa mga babies, bata, teenagers, and young adults. Kag para naman sa mga young adults nga nagaedad twelve years old pataas, may ara man sang Growtol Mega. One capsule per day lang, sapat na. Para naman may energy ka, makapabakod man sang immune system mo, mangin matalas ang pinsar mo. Mangin normal man ang blood circulation mo. Maka-improve pa ini sang imong skin appearance. Kag syempre, makapanami ini sang tulog mo.